Ah, si Jawoto. Apakabangis eh, oh. Hey! Hi! Ang galing naman.
Nangyari, Jay? Ano nangyari?
Ayun nga boss, eh, bigla na lang siya na ano. Ayan, oh. Okay ka lang?
Kaya pa ba?
Marami tayo mainom dyan.
Ang laki na ng pinagbago.
Eh, saan boss? <laughs> Ganun pa rin naman.
Ang pinagbago, ang dami nang natayo. Yung sa inyo, di pa tapos.
Hindi pa tapos yan.
Kasama sana kami sa isang breakfast ride ng Evo All-Stars, pero bago pa man din umabot ako sa breakfast ride ay nag-exit na ako sa Mexico para umuwi at asikasuhin yung tanghalian. Dito kasi magtatanghalian ang Evo All-Stars at sa mga oras na to pinapakulaan na natin ang gagawin natin bulalo. Siyempre mas masarap, mas mag-i-enjoy ang mga tropa.
Suwabe naman. <laughs> Ito na yung naluto mo.
Prito, boss, saka crabs. Tapos na.
Pati yung crab.
Nagluluto din sila paluto.
Hey! No. Okay, so ano meron? Uy, ayun oh. Kare-kare. Tapos merong caldereta, mechado. Tapos ito yung sweet and sour na pampano. Mayroong alimasag. Ayan oh. Fish. Tapos lumpia to eh. Shanghai. Tapos, where's the bulalo?
Dito, boss.
Saan? Yun! Ayos, ayos. Yan ang magpapagana. Yun, oh. Hinahangin-hangin pa yung hair. Haba na hair. <laughs> Haba na hair. So, eto yung bar. Malamig na. Okay, inopen na natin yung aircon para kung gusto nila mag-relax. Pwede sila magpahinga rito. Inayos na rin natin itong taas. Yan, akyat tayo dito. So, for sure, mamaya magdaratingin yung mga magagaling dito. Dito sila, pwede. Yan na. O, malamig na rin. Naka-open na rin po yung aircon nila. Naglalaro na lang sila. Sa taas, okay na rin. Nakaayos na rin yung theater room. Kung sino gusto mag manood, mag-relax, humiga, matulog, pwede. So, sila na lang ang kulang. <laughs> Pero on the way na raw sila rito. Siguro mga fifteen to twenty minutes. Kasi sa Clark lang naman nag-ride. Malapit lang. So tara, hintayin natin sila.
Ah, si Jawoto. Apakabangis eh, oh. Hey!
Hi!
Nagluto na lang ako. Parap tayo dito.
Kala mo kami lang, no?
Oo. Ang galing naman. Angas. Pagka tayo. Pag tayo pa ganan.
Nangyari, Jay? Ano nangyari?
Ayun nga boss, eh, bigla na lang siya na ano. Ayan, oh. Okay ka lang?
Kaya pa ba?
Marami tayo mainom dyan. Okay ka lang? Ay, nanghina siya eh. Halika, halika, halika. Park tayo, park. Kasi moto one six oh. Oy. Oy, yung moto. Ah, si Idol.
Ang laki na ng pinagbago.
Asaan, boss? <laughs> Ganun pa rin naman ah.
Ang pinagbago, ang dami nang natayo. Yung sa inyo, di pa tapos.
Hindi pa tapos yan. <laughs> Mel amin, hindi nakapagmotor, bakit?
Walang motor.
Asan?
Bibili sana ako kagabi. Kaso sayang pera eh.
Ah? <laughs>
Pasukin natin!
Oo, hindi. Naka-ready na ha.
Three years.
Yes.
Grabe, kabibe!
Yes. <laughs> Idol.
Tara, kain tayo mga kapitbahay!
Grabe yung transformation ng mansion mo.
Mga kapitbahay, kain po tayo kay La Motoronda!
Uy, Stoy, wala, wala nang ano dyan, wala na.
Guys, liga na!
Uy, boss, wala na, wala na.
Kulang pa. Ay, wala ba?
Oh, oh wala na.
Ah, wala na.
Alam mo bang sa inyo galing tong saging?
Ang bilis mo nakakuha.
Gano'n ako bilis.
Lega, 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 lega.
Ay, wala. Wala akong dala.
Ala, umapaw na to sa kabila na. <laughs> Hello.
Chip, andun ka lang kanina.
Saan?
Sa K M
Oo, eh, ang dami namin inayos, siyempre. Eh, mali ba namin all-star yung ano pupunta?
Grabe, Chip.
Matigas na, ayaw na, ayaw na rin matanggal, oh.
Ay, naamoy talaga namin yung pagkain, Chip, kaya kami pumunta.
<laughs>
Madam, masarap yung ulam nyo.
Ay, syempre.
Makikikain po, makikikain po.
Pa-save. Sige, sige, sige. Asan si Pacboy?
Ay, nauna na po eh.
Nauna na. Bata pa nun ah. Oh, ayan na, ayan na. Eto na. Ay, si Madam. Madam! Si Madam ba yun? Madam. Hello, Madam.
Maya, tawag kami ulit.
Ah, pagod si Jay. Clark Line pinuntahan, pagod.
Grabe. Yung sa third checkpoint kanina, grabe yung ano.
Oo. Hirap ng bakbakan, no?
<laughs> Ibang klase.
Eh, tara! <laughs> Pag nainitan na, girls. Girls, pag nainitan, pasok lang kayo dito ha, sa loob. Sa taas, pasok lang kayo doon.
Grabe, Chief, nagbebenta ka na rin pala ng mga ano. Magkano yung mga ano, gears mo?
Nang alin?
Mga nitro gears.
Mura lang yan. Yan, mura lang. Ayan, twenty-five lang yan.
Grabe, no?
twenty-five lang.
Yung carbon, ay yung magandang
Yung carbon nasa fifteen thousand yan.
Meron kayong ano, Jack Daniels, tsaka ano, tsaka Coke. Pwede ba yon?
Jak Roberto lang meron eh.
Jack Roberto.
Naghihirap na si Motoronda, wow, binibenta na yung mga gamit.
Ano ba? Ano ba ito? Bartender o ano?
Nasa gitna po doon yung double black.
Guys, may problema.
Ayun, double black.
Sila Motoronda tsaka si Madam Light, naghihirap na, binibenta na yung mga gamit.
<laughs>
Ano to? Garage sale po ito?
Oh, grabe, no?
Ay, nakaset yung bilyaran ha, pagka gusto niya ha.
Ay.
Oh.
Hindi na ako nagbibilya. Sorry.
<laughs> Kaya alam, may naklase na yung bilyara ko.
Kasi.
Siyempre!
Malamig na Coca-Cola!
Hola!
Hatid sa inyo na
Pure Gold!
Hey! <laughs> O, kumuha na kayo ng plato nyo, sarili nyo, bahala na kayo.
Girls, kuha na, pwede na daw.
O, girls, kuha na kayo.
O, kaya sa bupet, bupet. Ah, may bupet si ano, si Motoronda, may bupet.
May buffet. Ayan na, ayan yung drinks natin ha. May drinks, jawo ha.
Grabe, Chip. Grabe, hindi mo kami sisingilin dyan?
Hindi.
Oy, kain na, kain na.
Sa Thailand na lang.
<laughs>
<laughs>
Do the honors, boss.
Ay, halika na.
Okay, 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 boss. Kuha na, kuha na, kuha na.
Total, dito tayo magaling eh. Manguna kumain.
Ano?
Masarap yan!
Oo naman. Puyat ako eh. <laughs> Asa kilometer twenty-three ako kanina eh.
Bumalik ka?
<laughs> Oo, boss.
Boss, ikaw yung nauna. Ba't ikaw nauna?
Siyempre, boss, I'm yan eh.
Ha?
Tara, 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 tara.
Kain na, guys!
Ha? Ano ya?
Chip, okay lang na ba to?
Okay lang yan.
Okay lang yan, lalamig din.
Oh, lalamig yan.
Meron lang Oh.
Di ba? Aray ko.
Ang lupit mo talaga, Congressman!
<laughs> Sakit. Salpa. Sinuntok ako sa tiyan na po.
Okay, silipin mo.
Ah. Oh.
Ano meron dyan?
Oy!
Grabe!
Aray! Pinaulit mo pala, yung pala trip mo.
Malamig din? Malamig din tubig?
Kluk, kluk, kluk.
Ah!
Hey!
Refreshing!
Uy! Uy!
All star! Bahay, kain na! Grabe! Grabe! Kain na, kain na!
Okay, kaya na, kaya na, kaya na.
Ano yan? Kare-kare?
Kare-kare and
Oo.
Menudo?
Oo.
Minudo, may kilala kami malakas sa minudo.
Yes! Hot! Sino malakas sa menudo? Wala, bawal.
Alam mo yung hinanda mo, Chip?
Tigilan mo, Chip.
Ah.
Ah, tingnan mo si, si Sir Mel.
Pampamilya eh.
Tinatapon niya yung patis, tapos ang ginawa niyo, ginanon niyo.
<laughs>
Alam mo yan, pag hindi nakakita ng pagkain yan, health conscious yan.
Grabe.
Grabe!
Grabe ka, bibi.
Bago.
Patis!
Doon sa dulo.
Grabe!
<laughs>
Grabe, kabibe!
Sige, tira.
Grabe! Mga kapitbahay! Kain tayo!
Grabe siya!
Ang ganda niya!
Toyo, dito ka na maghugas, Toyo, sa loob. Kasi na.
Grabe! Grabe! Grabe talaga! Uy, grabe ka naman! Grabe talaga! Grabe! Hoy! Hoy! Hoy, cut!
Number one ka talaga sa syudad!
Sira ulo ka.
Ay, wag na, madam!
Ay, madam!
Aba.
Madam, madam! Wag na, wag na!
Wag kang kumuha ng suka!
Suka! Hindi kami
J M! Ay, ano Ron? Suka!
Ah, may suka silang baon. Wow, may baon ah. May baon.
Oo, madam! Tuloy na, tuloy na! Wait lang, madam!